Good morning, guys! Ay pa. <laughs> Ano oras tayo alis? Mag-ano na ako? Maligo na ako? Ha? Cheddar! Ito na si Cheddar. Meron na ring sakit yung baby ko. Malala yung ubo niya. Baby, ba't nandito ka lagi na? Hmm. Ba't nandito ikaw lagi-lagi? Hmm? Dito mo gustong tumambay. Hmm? Hmm? Hiniwalay na rin namin siya talaga. Dito na siya sa ano, sa sala. Yung dalawang batuta, napakasigla. Sana wag silang mahawa. Si Bella saka si Sky. Kakay! Ayun si Sky. Tabat yung ching. Matakaw sila. Lalo na to si Ante. Ante, Ante. Hi, guys! <laughs> Andito kami ngayon sa Guimba ni Papsi. Ayan. Gusto daw niya magpalabok. Ililibre mo ako?
Hindi pa yari yung ano eh.
<laughs> Hindi pa yari yung Jollibee?
Jollibee.
<laughs> Malapit na, guys. Siguro mga two weeks na lang magbubukas na ang Jollibee doon.
Ang bilis, no?
Oo.
Kabilis na trabaho nun.
Eh, syempre. Sa ano na lang, Mang Inasal, palabok sa halo-halo. Kemas. Okay, okay, okay guys. Uh, ano kami ngayon dito? Bibili kami ng gamot ni Cheddar at saka uh, babalik kami kay Doctor Lumang. Check up ko uli ngayon, guys.
Gusto nila mag ano.
Mm-hmm. Ito yung dating Jollibee. Tingnan niyo naman, motor lang ang po pwedeng pong ano, pumarada dyan. Ay, nako. Oo nga, dito ako bibili ng gamot eh. Doon. Ito, ang hirap ng paradahan dito sa B D O na ito. Eto pwede dito oh. Kung tricycle sana, ano. Pero tatagal tayo eh. Oh, di ba? Magpakukuha ng cheque si Papsi. <laughs> Oh, di ba? Okay na guys, pauwi na kami ni Papsi. Mamerienda na rin yarn.
Sol.
<laughs> Na-solve na. Ay, sarap ng ngiti. Happy na naman.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason Why? Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me.
Guys, we are in the bahay na. <laughs> In the bahay. Ay, oo nga pala, ano? Alam niyo talaga, <clears throat> huminto yung mundo namin ni Papzy. Pero, papakita ko sa inyo ha guys, yung ano namin, yung mga halaman namin, ang gaganda na pala. Hindi ko rin napapansin. Nakikita ko, napapawawa ko minsan. Pero syempre, di ba, nalungkot tayo ng todo-todo. Malungkot pa rin naman guys. Kaya lang ayoko naman na pati kayo ay mabigatan dito sa vlog natin. So ayan, papakita ko sa inyo yung halaman namin. Ang gaganda, promise. Dandararan, tararan, tan, tan, tan. O, di ba? Isn't it amazing? Isn't it lovely? Hmm, ganda. Guys, bumili ako ng ano, uh, para sa pagtatae kay Cheddar. Ayan. Cotrimoxazole. Parang sa tao din, ano? Mm-hmm. Sana gumaling ang baby ko kasi lapit siya ng lapit kanina. Alam niyo ba, naiwan kong bukas yung ano, yung pintuan sa kwarto. Talagang pinuntahan niya ako, hinanap ako ni Cheddar. Pinuntahan ako sa C R. Ayan. Hi, baby! Yung mataba, ang kakay, ang kakay, ang kichi-kiri kakay. Walang kaalam-alam si kakay. Yung mga anak niya may mga sakit. Ang chikakay, ang chikakay, ang chikakay. Ari, ari. <laughs> Love you, baby ko. Hmm, papataba sila. Ano, wala kayong kuryente, ante? Walang kuryente si ante, nadatna namin. <laughs> Kawawa naman dito. Ito yung bayabas na nilaga ni Papa. Bayabas, malunggay, at saka guyabano. Pinagsama-sama namin. Ito yung iniinom ko, guys. Alam niyo, ang laki na naitulong sa akin. Two days na complete yung iniinom ko. Ay, parang lumakas yung pakiramdam ko. Maganda talaga ito, guys. Try nyo din. Bayab. Allah. Uy!
Ano ba yan? <laughs> Bayabas, uh, guyabano, dahon ng bayabas, dahon ng guyabano, at dahon ng malunggay nilalaga namin ni Papsi. Yung parang lumakas talaga yung pakiramdam ko, guys. Bumili ako uli ng alcohol. Meron pa naman kami, guys. Pupunuin ko yung mga lalagyan namin. Ay, yung nasa sasakyan, Papa. Lalagyan natin. Tapos bumili uli ako ng mga baunan. Ayan. Kasi yung darling ko, kapag merong ano dito, hindi niya natatakpan. Oo. Yung iba, iniiwan lang niya dito. Walang mga takip. Ito, buti may takip. O kahit na pagkain ng aso, buti natakpan niya. Papa, painumin mo nito ah. Si Cheddar. Cheddar! Dito na si Mama. Nasaan ka? Cheddar! Cheddar! Ayun! Halika na dito! Halika na, baby ko! Lobat na naman tayo. Oh, lobat na naman. Lobat. Lagi na lang lobat. Ah. Lagyan ko ng label yun para hindi makalimutan ni Papsi. Kumusta yung baby ko na maganda? Ingkek! Inom tayo ng gamot, nak. G-cake. Ay, mahina na talaga siya, guys. Mahinang mahina. I love you, baby. I love you, mahal ko. Nahihirapan na si Cheesecake, guys. Nagpoop na siya. Alam niyo yan, ayaw na ayaw niya nagpupoop siya sa ano, sa, sa diaper, hindi yan makatiis. Pero dito nakahiga na lang siya. Hindi na siya nagre-response sa akin. Wala na. Mahinang mahina na yung maganda kong anak. Mahinang mahina. Cheesecake! Cheesecake! Wala na. Pahinga ka na, mahal. Pahinga na, mahal ko. Time check, guys. three forty na ng hapon. Pasensya na kayo pagkain nyo nga dyan. Hindi ko na naituloy. Wala na si Cheesecake. Kinalma ko syempre yung sarili ko, guys. Kinalma ko muna. Wala na siya. Hindi na niya kinaya talaga. Hindi na niya kaya. Mahinang mahina. Napansin ko na yun kaninang umaga paggising namin. Pero tumitingin pa siya sa akin. Tinititigan pa niya. Ayaw nun. Ayaw nun ng ano. Hindi yan dumudumi sa ano. Hindi yan dumudumi sa kung saan-saan sa kama. Hindi, hindi siya dumudumi na ganun. Pag dudumi siya, pupunta siya sa ano. Kahit nung mahinang mahina siya, kaya pa niya maglakad. Punta siya sa basahan, pa kahit umihi. Pero ngayon hindi sa, kam, sa ano, sa higaan na siya dumumi. So sabi ko kay Papa kanina, dumumi na siya. So ayun guys, pabaunan na lang natin si Cheesecake ng isang magandang alaala. Hindi ko na ipapakita sa inyo. Pero nagpaalam ako sa kanya.
Ah. Parang ngumingiti-ngiti nga siya. Hindi ako makapaniwala. Ganun pala yung aso. Ganun pala. Kahit hayop talaga. Mararamdaman mo yung pagmamahal. Ah, bigat guys. Uh, pasensya na kayo. Bigat na bigat ako. Ang hirap. So mamaya, yeah, hindi ko na yung ano, ipo-full detail guys. Basta wala na si Cheesecake ko. Yeah, sigurado malulungkot niyan si Ate Cheng, si Kuya Clark pag nalaman nila. Wala na. Kaya kailangan bantayan namin mabuti si Cheddar. Nangyayari kasi, napupuyat ako kay Cheesecake, si Papa naman kay Cheddar. Pupuyat din siya, si Papsi. Doon siya sa ano, doon siya sa sa sala natutulog kasama si ano. Oh, wala kasing kuryente namin. Ayan, meron na naman. Ayun. Yata nabunot ni Papa yung ano, yung electric fan, ay yung ano, yung ref namin. So mag-ano ako guys, magdi-disinfect na ako dito sa kwarto namin. Para si Cheddar, may madala ko naman siya dito. Siya naman yung maalagaan namin. <sighs> Yung dalawang batuta kasi nandun lang sila sa ano, sa lanay. So magdi-disinfect ako, tanggalin ko pati yung mga kortina namin. Tapos isasalang ko sa washing machine. Pero babalik ko na rin siya kaagad dito kasi ano naman yan eh, automatic yun. Maano siya kaagad, madaling matuyo. So ayun guys, tanggalin ko muna itong ano, laman ng, ng ano, ng kama. Ah, ayun, ngayong umaga guys, wala na rin si Cheddar. Kaninang alas onse ng umaga, wala na siya. Kahapon si Cheesecake, ngayon naman si Cheddar.
Biglaan lang yun, yung kay Cheddar, nagulat din kami. Pinainom ko siya ng gamot kaninang umaga, okay naman. Tapos, pinakain ko siya ng ano. Ha?
Ilipat.
Dito? Hindi pa na-disinfect eh. I-disinfect mo muna sila. Tapos dalhin mo na dito mamaya. Ay, ito dito. Ayun. Kasi pumasok dito kanina, nakita ako ni, ano, ni Cheddar. Nakita niya ako, sinundan niya ako dito. Naglalakad siya. Okay naman. Pero siyempre mahina na kasi three days na wala siyang kinakain. Puro ano na lang yun. Ah, dropper na lang ginagawa ni Papzy sa kanya. So lahat din yun. Kagabi, kahapon, wala na si Cheesecake. Siya naman yung inalagaan ko kahapon. Hanggang kagabi. So, ayun guys. Siyempre, kailangan natin tanggapin nandyan na yan. Meron pa tayong dalawa. Ayun, si Sky. Yan, mainit na tubig yung ano, pinanghuhugas sa kanila ni Papzy. Yung mukha nila, sa may mata, tapos yung sa puwet, pempem, mga paa, yun lang nililinisan ni Papzy. Mamaya, ano, ah, gupitan ko siguro yung mga buhok nila sa paa. Kasi masyado ng ano eh, makapal. Mm. So, ayan, back to ano na naman kami, apat na lang din na naman uli kami. Meron pang, sabi ni Cheng, ano, eh, pa-vaccine pa natin sila, ano, complete vaccine na sila guys, pero one year naman na kasi, kaya sabi ni Cheng, ibalik namin sila sa ano, sa vet, para mabaksin sila.
Ha?
Pero sabi naman ng vet noong ano, nung dinala natin si Cheesecake, ano, kailangan eh, two months, two to three months na observation. Ewan ko ba yun? Pero ibalik pa rin natin, na.
Hindi mo siya nagkasakit eh.
Oo nga, hindi. Guys, ang daming saging nito. Nilagang saging, pritong saging. <laughs> Pritong parang french fries yung pagkakahiwa ni Papzy. Para daw hindi ako maumay. So, unti-unti lang naman guys. Hindi ko naman kailangan na laklakin lahat ito. <laughs> Para tumaas yung potassium ko kasi tataas din yung sugar ko. Kailangan pa rin in moderation. But anyway, thank you Pops sa pagluluto mo nito. Tapos, alam nyo guys, ang daming ano, binigay sa amin kagabi ng kaibigan namin. Thank you, Eljen, saka Jeremy. Ang dami nilang binigay na saging. Dalawang piling na ang laki-laki. Grabe. Ayun oh, meron pang nilagang kamote si Papzy. Nandun. Eto guys, para hindi kasi masira yung saging, lalagay namin sa freezer ito.
Pag ano, mamaya, mamayang hapon para hindi siya masira. Tapos ito naman, sa, sa aming dalawa ito ni Papsi, hindi lang sa akin ito. Meron din siyang piniritong kamote. Opo, alam po namin na ano, mas maganda kung nilaga lang siya. Pero sa dami po, mauumay ka naman. Kaya yan, ginawa ni Papsi para makain talaga. Gumawa siya nito. <laughs> Ang galing ano. Pero masarap siya. Kahit pa isa-isa lang ang kain. Yung kamote, ang sarap eh. Doon sa gabi na yun. Ito oh. Mm. Mm. Medyo na ano na siya. Nalanta-lanta na. Pero masarap pa rin. Mm. Sarap ng kamote. Meron siyang asin na binudbod saka konting asukal. Mm. Ang sarap. And napakaraming tiklupin doon kaya kinuha ko dito. Magtitiklop ako dito sa loob ng kwarto habang andito ako guys. Okay guys, kakakain lang namin ni Papsi at ayan, wala na, malinis na dito. Yun na lang medyas ko ang nandyan. Malinis na, na ano ko na, na ilagay ko na sa mga cabinet kanina yung mga titiklopin ko. So malinis na dito, magdi-disinfect na lang ng konti si Papsi. Alam nyo guys, naninigas itong ano, ito oh, ayan oh. Naninigas itong muscle ko dito pag itinapa ko, napakasakit. <sighs> Ayan, siguro dahil kulang na kulang talaga ako sa tulog. So ipapahinga ko muna ito. Ngayon lang ako makakapahinga. Ayun na, naligo na. Niliguan mo ba? Hinugasan mo lang? Niliguan mo, hugas? Ay, oo, kasi napakalamig ng panahon, guys. Nagpainit si Papa ng tubig. So, ayun guys, kaya ano, ah, syempre napakalungkot. Parang pinahiram lang sa atin sila ng limang buwan. Ang bilis. Ah, pero syempre, move on na tayo. Love pa rin natin sila. Love na love namin ni Papsi. Ah, pinagtabi na lang namin sila, magkasama sila ang dalawa. Ngayon, parang ang lupit guys. Biglang dalawa yung nawala. Ang lupit. Talagang wasak, durog na durog talaga yung puso ko. <sighs> Parang nawalan ako ng kapamilya. Pero, ganun talaga, move on tayo. Para yung dalawa naman hindi kawawa. Kasi napabayaan namin yung dalawa, ano? Bahala na sila <laughs> dyan. Sabi ni Papa kanina, Mag-ano, magdi-disinfect siya dito ah, sa, sa ano, sa sala. Tutulungan ko sana siya, kaya lang bakit ganito yung muscle ko? Ang sakit. Pag itinapak ko, napakasakit. So, papahinga ko muna. Hindi, hindi ka pwede dito. Doon ka lang sa pagkain mo. Yun, yun. Andun yung pagkain mo. Yun, yun, yun. Yun ang kainin mo. Mabilis tong kumain eh. Mm. Kainin mo yan. Busin mo yan. Oo nga, binabantayan ko nga eh. Ito ako kay Sky eh. <laughs> Sige, kakay. Babantayan kita. Ayun na. Paubos na niya, oh. Ops! Hindi pwede dito. Doon, doon, doon ka, doon ka. <laughs> Doon, doon, doon. Yun ang ubusin mo. Yun ang sa'yo eh. Hi guys, good evening. So, time check, alas diyes na po ng gabi, pasado alas diyes na ng gabi.
Hello.
At hayun, ayun, maraming naganap ngayong maghapon na ito guys. Ah, uh, naiyak na, na, masyadong malungkot kasi wala na, sumunod na rin si Cheddar. Mm. So ayan, dalawa na lang na naman ulit. Kasama namin dito ni Papsi. Mm. Magkasama na sila. Magkatabi sila. Ah. So ayun guys, hindi pa ako naka, ano, naka-move on kay Cheesecake. Sumunod na si Cheddar.
Sumunod na naman si Cheddar.
Oo.
Nakakalungkot, mahirap talagang makikita mo lang sa mga vlog na umiiyak yung alagang mga namamatayan.
Mm.
Ganun pala yung feeling, ano?
Oo.
Pag napamahal na sa'yo yung mga alaga mo. Ang hirap, no?
Kaya nga, ganun pala kahirap yun.
Ang hirap tanggapin.
Parang kapamilya mo yung nawala, ano?
Hmm.
Ang hirap, guys. Ang hirap. Mga aso lang sila.
Nakikita mo lang mga matalino sila yung mga aso na ito.
Mm. Si, ano, si Cheesecake, tatlong linggo siyang naghirap. Tatlong linggo talaga siyang lumaban. Akala ko nga makakaano siya eh.
Nakakasurvive na.
Mm, akala ko makakasurvive siya, guys.
Tapos kumain, bumabangon, no?
Mm. Pinipilit niya, oo. Pinipilit niya na bumangon.
Umiinom ng tubig,
Nung kaya pa niyang ano.
ayaw umihi dito sa kama.
Mm. Hindi umihi yun dito sa kama, guys. Pero nung hindi na niya kaya, kasi araw-araw, yung ano, yung una nanginig yung kanang paa niya sa ano, sa gawing puwitan.
Hmm.
Yung kanan nanginginig. Tapos sumunod, yung doon na sa may tiyan niya, parang may spasm siya na hindi ko maintindihan.
Yung tiyan. Mm.
Ano, unti-unti guys, hanggang sa pati ulo niya, hindi na niya kayang ano.
Tapos yung mga binti, hindi na yung maitayo na
Mm. Tatayo siya talaga, pinipilit niya, doon pa rin siya iihi sa basahan.
maitayo.
Nag-ano siya, nagpapababa siya sa akin dito sa kama. Yung hindi siya talaga hihiga, hindi siya matahimik kahit mm, kahit naka-diaper yon, kahit natutulog siya, babangon at babangon yun para bababa na iihi.
Hindi mo tinutulugan, ano. Mm.
Tapos di ba yung meron yung, yung one time na ano, pinabayaan ko siya, na nangudngod siya na ganyan sa ano, sa inuminan niya. Kala ko kaya pa niya. Yun yung isang umaga na paggising na niya, yung pati yung leg niya, hindi na niya makontrol. Tapos yung ulo niya, hindi na niya madala. Pero nung ano, nung last day niya, tumabingi na yung ano niya, yung dila niya.
Dila.
Oo, yun yung napapansin ko, parang mahinang-mahina na siya. Pero nung umaga, kumain pa rin.
Tapos yung mata.
Kumain pa rin siya nung umaga. Tapos mga bandang, di ba umalis tayo?
Mm.
Tapos nung dumating kami, ano pa, malakas pa yung nginig ng katawan niya.
Pero umiiyak na siya naman.
Oo, pero umiiyak-iyak na siya. Tapos ibinaba ko na siya doon kasi baka pag wala kami ni Papsi, magpilit siya yung naiihi siya, magpilit siya na bumaba doon.
Mahulog.
Mm, mahulog siya. Kaya nung dumating kami, binalik ko na naman siya dito. Ayun na, nung nag-e-edit ako guys, kaya siguro mali-mali na yung na-edit ko. Pati yung na-upload ko, mali-mali na yung ano. Kasi nung pinasok ko, in, eh, tinaas ko na siya dito sa kama uli. Kasi andito na ako eh, mababantayan ko na siya. Yun na, ano na, nadumi na siya. Nung nadumi na, parang may feeling na ako nun na kwan na yun. Kasi hindi yun dumudumi talaga sa ano eh.
Mm.
Hindi. Yun na yun, ano hal.
Oo, parang tao din.
Mm, parang nadumi na, nahirapan na siya, ganun.
Pag nadumi na, lumalaban na siya eh, nahirapan.
Mm, lumalaban na. Tapos yun, wala na, walang isang oras yun, unti-unti na, dahan-dahan na yung ano. Nung tinignan ko, wala na yung panginginig. Sabi ko, bakit kaya wala na yung panginginig? Yung pala yun, yun na, yung huling ano na niya yun, mga hininga na niya.
Tibok ng puso niya.
Mm, yung tibok na lang ng puso niya ang hinihintay ko. <chuckles> Kinakandong ko ba siya, pero yung ano, yung, yung isang mata niya, hindi na ano.
Hindi na siya pumipikit-pikit na ganyan. Dati pumipikit-pikit yun na ano. Tapos pag tinatawag ko siya, Cheddar, ay Cheesecake, wala na, hindi na siya nagre-response.
Hindi nag-response na.
Kaya binaba ko na uli siya kasi durog na durog talaga ako. Ayun, kaha-, nung kahapon yun guys. Lunes. Lunes siya namatay. Tapos si ano, si Cheddar naman kanina, Martes.
Ang lakas pa niya kagabi.
Ang lakas niya kagabi. Inayos pa namin ni Papzy. Sabi ko wala na si Cheesecake. Dalawa na tayo mag-aalaga kay Cheddar. Ang hirap talaga guys. Ang hirap talaga. Kung alam nyo lang. Oh, pagkasilang noon, hirap na hirap kami.
Sinilang nila talagang tiyaga natin.
Talagang pinagtiyagaan na. Nakita naman ninyo kasama namin sila dito sa kwarto. Hindi kami nakakaalis ng bahay. Five months guys, hindi kami namamasyal, hindi kami nakalayo ni Papzy dahil sa kanila. Pero okay lang yun, at least na-enjoy namin sila.
Lesson learned sa atin yun talagang pag mga ganitong lahi talaga kailangan.
Mahal na mahal ko yun. Ingat na ingat.
Oo.
Mm, pag-ingatan sila. Mahal na mahal ko yun.
Kasi itong dalawa na ito, complete box.
Ngayon, magpa five months sila sa twenty-three, guys. Kawawa naman yung mga baby namin. Pero uh, hindi na malulungkot si Cheesecake. May kasama na siya. <laughs>
Magkatabi sila.
Katabi sila. Sige na, baby ko. Pagod ka na. Okay na si Mama. Okay na si Mama. Pahinga ka na. Magandang baby ko. Maganda baby ko. Mahal na mahal kita. Pahinga ka na, baby ko. Pahinga ka na. Mahal ka ni Mama, ah. Mahal ka ni Mama.
Mm-mm. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita. Ah? Mm. Oo. Baby ko na maganda. Maganda, maganda. Gabi cheddar, meron na ring sakit yung baby ko. Malala yung ubo niya. Baby, ba't nandito ka lagi, nak? Hmm.